Naglibot ako dito sa Club Balai Isabel sa kanilang kusina. At alam nyo ba, natuklasan ko napakalawak ng kanilang kusina. At isa doon, may nakita ko sa kanilang chef, yung maliputo. Naintriga ako doon dahil dito lang daw po yun nakukuha sa Taal. Kaya ngayon, kasama ko po ngayon ang may-ari o the owner of Club Balai Isabel, si Mr. Nelson Terrible. Sir Nelson, kwentuhan mo naman ako tungkol doon sa maliputo.
Ang maliputo, ito yung tinatawag na jackfish o talakitok.
Jackfish.
Isdang dagat yan, isdang labas. Ano? Nung araw kasi, yung Taal Lake ay part yan ng Balayan Bay. So open sea. During yung mga eruptions ng Taal Volcano, I think particularly in 1754, natrap yung tubig.
Volcanoes, opo. Opo.
Yung salt water na trap dito, so naging unti-unti, naging ano siya, fresh water.
Ah. Opo. Ah.
So naiwan yung mga may mga siguro mga fingerlings ng talakitok na natrap dito, nag-iba na yung naging maliputo siya, iba ang lasa niya kaysa talakitok.
Oo. Talaga ito. Wow, doon pala nagsimula. Ngayon naman po, ang itong Club Isabel na ginawa po ninyo, ano bang mga mayroong nandito? Bakit dinadayo po?
Partner namin dito yung Taal Volcano at saka Taal Lake. Yan ang nature, ano?
Ayun, yung nakikitang, opo, opo.
Pangalawa, yung aming greeneries. Kung mapapansin ninyo, more than 70% ng resort namin ay devoted sa greeneries. Hindi namin tinatayo ng mga facility. Iba-iba rin yung aming accommodation. Mayroong villas, may hotel.
Wow. Kasi nga kanina nag-breakfast ako, alam nyo ba? Napansin ko na kumpleto Ricardos, may luganisa, may biya, may nakaka-inspire kainin. So maraming salamat po, Mr. Nestor Terrible. Maraming salamat sa pag-unlock ninyo at na-appreciate namin sa pag-welcome nyo sa amin sa Kusina Master.
Maraming maraming salamat din. Welcome kayo lagi dito.
Nandito po kami. Ako po.